Nagre-request po yung mag-asawa ng kanilang seguridad dahil natatakot daw po sila. Ano ho bang plano ng komite na ito?
Ah, napakaganda po ng inyong ah, itinanong. Ah, bago ko po kasi, ah, nung matanggap ko po itong sworn statement na ito ay kagad akong nakipag-ugnayan sa ating Department of Justice. At doon po ay ah, sinabihan ako ng ating ah, kalihim, ah, Boying Remulla, na ah, sa, pakisabi mo kanila na huwag silang ah, mabahala at nakahanda naman ang ah, ating kagawaran kung sakasakaling sila ay mapatunayang hindi naman most guilty. Kasi po ang ah, tuntunin sa ating state witness law or protection program, kailangan po ay mapatibayan natin na ang mga nag-a-apply ay hindi most guilty. Ibig sabihin, guilty ka, ngunit hindi ikaw ang pinaka-guilty. Kasi kung kayo po yung talagang pinaka-guilty, hindi po kayo magka-qualify. Ngayon, ang sabi niya, uh, you can tell them that you can, uh, meron silang uh, provisional immunity na hindi naman sila basta-basta uusigin na lang. Preparation na po ito sa pag-apply nila sa ating uh, state uh, witness program. Ganun po yung kanyang uh, kasiguruhan na kanyang uh, sinabi sa akin. Kaya yun po ang aking maitutugon sa inyo ngayon.